Limited offer for three days only. The only eye supplement recommended by Philippine General Hospital and directly imported from the U S A. Napakarami ko ng pasyenteng dumating na halos hindi na nakakakita. Sa puntong yon, ang tanging solusyon na lang ay operasyon, magastos, masakit, at hindi rin sigurado ang resulta. Kami ngayon ang exclusive distributor ng Lutein Gummies sa Pilipinas at kasalukuyang may buy one get two free promo na may free nationwide shipping. Ito lang ang eye supplement na sinubukan mismo ng mga doktor mula sa Philippine General Hospital at kinumpirma nila na siyamnapu't pitong porsyento ng pasyente ay gumanda ang paningin sa loob lang ng pitong hanggang sampung araw, walang operasyon. May golden formula, lutein, zeaxanthin, vitamin A. Tumutulong sa pag-ayos ng retina, bawas labo, luha at hapdi, proteksyon sa mata laban sa blue light at U V rays, F D A approved sa U S, ligtas kahit sa may diabetes at high blood. Ang offer na ito ay limited lang simula ngayong araw at kaunti na lang din ang stocks. May isang daang porsyentong money back guarantee kung walang epekto pagkatapos ng pitong araw.